Welcome na naman mga kabaryo sa ating Usapang Baboy, and alam ko po na medyo nagsasawa na kayo sa mukha ko, kaya para po sa video natin ngayon ay mag-feature na tayo ng farm at makakita na tayo ulit ng mga live na baboy. Ano po? So ito rin po yung mga farms na pinuntahan natin sa Palawan, and ito nga po yung mga ilang mga pasampol sa mga nabisita po nating lugar doon. And ayan po, medyo naligaw tayo dito. Naghahanap tayo dito ng baboy. Pero since wala pong baboy, lipat na po tayo ng lugar. And ito nga po yung unang farm na binisita natin dito. So ito po at meron silang foot bath dito. Medyo kakaiba nga lang po dahil malalim at diretso sa kanal. Kaya malamang po kanal talaga yan. So ito po, at hindi lang po baboy ang laman nitong farm na ito. So meron po sila ditong mga manok, may pabo din. Ito naman po yung building para sa kanilang mga baboy. Siyempre may laman po yan kasi wala pong ASF dito. And then dito din po, meron din sila ditong mga itik. Ayan. Yun nga po, meron sila ditong pabo, manok, baboy, may isdaan din, may aso din po sila, siguro may pusa din, and meron din siguro ditong daga. Okay, so dito na po tayo sa kanilang building ng baboy. Ito po yung kanilang isdaan, pero mukhang walang laman. So ito po, at meron sila ditong siguro mga starter stage na mga biik. Ano po? So silipin natin. And ayan nga po sila. So ito yung kulungan. Meron din silang wallowing pool. Ano po? So ito po yung kanilang mga biik dito. Mukhang kakakain pa lang po at malalaki ang kanilang mga tiyan. Ano po? So ayan po, meron din sila ditong bote. Yan pong bote na yan ay laruan para po maiwasan ang pag-aaway. Ayan, so mukhang katatapos nga lang po nilang kumain. So dito po sa kulungan na ito ay may laman na 10. And then dito naman po sa kabila, silipin natin. Naglalaman ito ng 12 baboy. Ayan, so mukhang mas matatanda po ito kumpara do sa kabilang kulungan. Ano po? So medyo mas malalaki sila, pero ang napapansin lang po natin dito sa mga baboy na ito ay parang wala silang balakang, puro tiyan lang. And then ito naman po yung kanilang mga inahin. So meron po sila ditong 4 na inahin at yan po ang kanilang kulungan. So mukhang dito na po sila talaga nag-stay kahit sila ay buntis or nagpapasuso.
Lalandi siya.
Ayan. So ito naman po ay mga replacement gilt nila.
So yan, meron po tayo dito tatlo. And mukhang mga chop suey din, ano po. So ito lang po, nakikita natin dito, medyo maliit yung vulva niya. And ito po ay hindi magandang karakteristik para sa isang pampalit na inahin or dumalaga dahil ang maliit po na vulva ay maaaring senyales na hindi pa po masyadong develop yung kanilang reproductive tract. So posible po na hindi nila maagang ma-reach yung kanilang sexual maturity. Mahihirapan din po itong mga ito na i-breed dahil nga po maliit ang kanilang vulva, lalo na po kung ang paraan po ng ating pag-breed ay natural mating. Then posible rin po na poor ang kanilang conception rate, so hindi sila mabuntis-buntis agad. And ang mga ganitong dumalaga or inahin po, kapag sila po ay manganak ay posibleng mahirapan din.
Oh no!
So as much as possible po, iniiwasan natin ang pagpili ng maliit na vulva sa ating mga dumalaga. Ano po? So kung pipili man tayo sa 4 months na edad, dapat po ang lapad niya ay at least 1 inch na.
Okay.
Okay, so sana po ito ay mapalitan pa para hindi tayo magka-problema. And ito nga po yung iba pang gagawing pamalit lahi. So ito po ay parang Duroc Pietrain. Ayan, so dito naman po ay mukhang halo rin talaga ang mga lahi nila. Ano po? Although dito daw po kasi sa Palawan, medyo mahirap talaga maghanap ng magandang lahi. And hindi rin po sila basta-basta nagpapapasok ng mga baboy galing sa labas. Ano po? Kasi nga isla ito and wala pang ASF dito sa Palawan. So pag-iingat din po nila ito para nga po hindi makapasok ang ASF. Okay, so ito po medyo magulo pa yung kanilang kulungan. So medyo mahirap pong umikot. Kaya nga po importante rin talaga pag nagpapagawa ng building ay maayos yung layout, ano po, para mas madali din magpaikot-ikot. So dito naman po ay ito daw ay barako. Ayan. So mukhang may lahing Duroc din siya. Pero mukhang matagal-tagal pa po ito bago mapakinabangan. Ayan, nag-camouflage na, hindi na natin siya makita. And then dito naman po, ito ay barako din. Pero di na po nila tinuloy kasi ito daw po ay anak na rin ng mga inahin dito. So posible po na kapag ito'y ginamit ay magkaroon pa ng inbreeding dito sa farm at magdulot ng masamang epekto sa mga inaalagaan nilang baboy. Okay, so napakaluwag ng kanyang kulungan. At ano nga po ba ang masamang epekto ng masyadong maluwag na kulungan? So aside po syempre sa malulungkot ang ating mga baboy kasi wala siyang kasama, baka magkaroon pa siya ng anxiety. Kaya ang maluwag na kulungan ay pwede pong makapagpabagal ng kanilang paglaki. Ano po?
Kasi ang maluwag na kulungan po ay masyadong malamig and syempre mas malaki ang kanilang pinaglalaruan or tinatakbuhan. So ang mangyayari po ay yung kinain nila ay instead po na mapupunta halos lahat sa kanilang paglaki ay pwedeng maubos pa sa pag-produce ng energy para po sa kanilang pagtatakbo-takbo and pampainit ng kanilang katawan. Ano po? So kapag maluwag po ang kulungan, ibig sabihin tataas ang FCR or kailangan nilang kumain ng mas marami para tumimbang sila ng maayos. Okay, so hayaan na po natin siya. Baka introvert lang talaga siya. So bale ito po ang loob ng building. Ayan, so meron pa tayong mga ibang kulungan na hindi papuntahan. And ito naman po ang labas ng building. So yung pong building niya parang katulad din ng karamihan, ano po, na parang dagdag lang ng dagdag. Na nagsimula lang sa isa and then dinagdagan na ng dinagdagan ng kulungan habang lumalaki. Ayan. Pero ngayon po, ito at may kinoconstruct na naman po dito. Dahil ang plano nga po dito sa farm ay ayusin na. So ito po yung bagong building na ipapagawa nila. Bale, ililipat na po nila yung kanilang mga inahin dyan. So yan po ang magiging farrowing and gestating building. Ito na nga po yung site kung saan itatayo nila yung building, pero wala pa po masyadong forma, ano po. Pero kinuha po natin ang sukat nito at ito daw po ay nasa 5 meters by 8.4. So kung ganito po, ito po magiging itsura niya. 5 meters po dito and 8.4 meters naman po dito. And ang plano po dito ay maglagay ng 8 kulungan na farrowing and gestating combined. Ano po? So ibig sabihin, farrowing na kulungan na lang po yun. Ang plano po ay dito na magstay ang ating mga inahin, buntis hanggang sa sila ay manganak. Pero nire-recommenda pa rin po natin na ilabas yung kanilang mga inahin during dry period para at least po makapag exercise exercise pa siya. And syempre po ito ay makakatulong din para sa mas mabilis nilang paglalandi kung may stress po sila, kung meron po silang paddocks. Yung paddocks po ay ito yung nakita natin sa ITCPH, ano po. So isa itong parang open na area kung saan pwedeng dito po ilabas yung ating mga inahin kapag sila ay nasa dry period. So dito po mas mabilis na bumabalik sa paglalandi ang ating mga inahin. And at the same time po ay nakakapag-stretch sila, ano po. So nakakapag-exercise sila dito na medyo maganda rin naman po para sa kanilang mga buto at sa mga paa. So ito pong paddocks hindi naman po required na sobrang lawak, ano po. So enough lang para sa inahin na ilalagay doon. Pero ito po ay hindi natin nire-recommenda sa mga area na marami pang kaso ng ASF unless ito po ay i-enclose din natin at walang tubig na papasok galing sa labas.
Then from ganito po, ini-imagine natin na ganito magiging itsura niya. So magkakaroon po siya ng mga square na kulungan na ang sukat po ay 2.1 by 2.1 meters. And yun nga po, meron po yung space para sa inahin sa gitna. And then ang kanila pong pathway ay magiging 0.8 meters. So okay na rin naman po yung kulungan na yan. Medyo kung ikukumpara nga lang po natin sa ideal na sukat na 1.8 by 2.4 meters ay medyo mas malapad po ito and mas maikli kumpara nga po dun sa ideal na sukat. Ano po? Pero okay na rin naman po ito. Wag lang po sigurong magiging higante yung kanilang mga inahin na ma-short dun sa 2.1 meters or 7 feet na sukat para sa kanya. Ano po? Yung pong pakainan ay pwedeng dito sa labas nila ilagay at ang pintuan po ay yung sa mismong loob na or pwede rin pong baligtad. Ano po? Pero pag nasa loob po yung pakainan, kailangan po nila maglagay ng pathway or lakaran dun sa likod nung mga kulungan ng inahin. At para naman po dito sa lumang building, siguro i-renovate din po ito. So kailangan tama po ang dami ng kulungan, depende sa inahin. And para nga po sa 8 sow level, mangangailangan po tayo ng additional na isang pen para po sa dumalaga, isang pen po para sa boar, at para naman po sa ating mga winalay na biik ay dalawang pen or dalawang kulungan. Ano po? At ito po ay good for 10 heads. So siguro po ang sukat nito ay pwede na ang 2 by 2 meters. And then para naman po sa ating mga pambentang baboy or growfin, mangangailangan po tayo ng limang kulungan na good for 10 heads din. Ano po? So ang 3.5 by 3 meters, okay na rin po yan para sa 10 ulo ng pambentang baboy. And para po sa isang farm na merong walong inahin, nag-e-expect po tayo dito na may mga anak na 1.5 na inahin kada buwan. So average po yun. At makakapag-dispose po tayo ng pambentang baboy na 13 kada buwan. And pagdating po sa pag-dispose ng ating mga pambentang baboy, wala pong problema sa farm na ito dahil ang owner po nito ay merong sariling meat shop.
Nice.
And yan nga po muna mga kabaryo ang video natin ngayon. At syempre po, special shoutout na rin sa mga nakasama natin sa Palawan, lalo na kay Sir Ampol and Sir Jake at sa kanilang mga kasamahan. So shoutout na rin po kay Sir Edward ng Bayambang, Pangasinan at Kams Abubot. Sana makabenta ka pa ng marami dahil malapit na po ang Pasko. So advance Merry Christmas po, Bekenemen. Ayan. So maraming salamat din po sa lahat ng mga kabaryo sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel. And mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrola.